What's up mga idol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito tayo sa kahabaan ng Arterial Bypass, kung tawagin nila ito ngayon. Karugtong po ito ng Plaridel Bypass. At ngayong araw ay mayroon akong ipapakita sa inyo na kalsada na shortcut na po pwedeng maging alternatibong ruta papunta ng Nueva Ecija. So napakabilis po ng biyahe dito. At ito po ay hindi na kayo dadaan sa kabayanan ng San Ildefonso, dyan sa Maharlika Highway. So ito yung dulong-dulo, oh, I mean malapit na tayo sa dulo ng uh, bypass na to. Uh, yung dulo na ito ay San Rafael. So itong papasukin natin ay kamakailan lang ay nag-upload din ako dito. Uh, bypass pa rin to. So dito tayo dadaan, pero hindi natin dedire-diretso itong bypass na to hanggang dun sa kadulo-dulo na nito. Uh, hanggang dun sa pagtawid sa dead end dyan sa kabilang kalsada. Meron tayong papasukan na barangay, uh, maliit na barangay, pero yung kalsada niya ay two-way lane. So hindi na tayo dadaan dyan sa kabayanan ng San Ildefonso, Bulacan. At para po mapabilis ang ating biyahe ay iso-shortcut shortcut na lang natin. So papakita ko na lang sa inyo kung saan tayo dadaan para kung kayo ay malakas yung memory, eh matatandaan nyo kagad. So ito pong kalsada na to ay dedire-diretso nyo lang. Pero banda dyan po sa unahan, eh para sa akin po ay hindi pa kayo po pwedeng makaraan dyan. Although pwede naman, kaya lang sobrang napakaputik po dyan, lalo sa ganitong mga panahon na tag-ulan. So meron po ditong alternative ruta, paanan. Kakanan po tayo dito. Kung napapansin nyo may dumiretso. Kung hindi ako nagkakamali, magsisibalikan yung mga yan. Kasi napakaputik po dyan sa parte na yan. So yung kalsada po dyan ay pwede naman kayong tumagos, kaya lang talagang napakaputik. So yun, kung napansin nyo, bumalik yung ano, yung nakaban at saka itong single na to. So siguro Alam nila rin siguro tong shortcut na to eh. Oh, hindi, hindi nila alam. So, turo na lang natin.
Putik pa doon eh.
Oo nga.
Kaya dito na lang talaga, wala na iba.
Oo. So, yun. Narinig nyo naman yung sabi ni sir. Ewan ko kung narinig sa camera. Talagang napakaputik doon sa lugar na yun. So dito eh hindi naman ganun kaputik. Ito naman eh kapiraso lang. Pagkatapos na ito eh sementado na. Parang hindi pumasok dito yung nakaba na puti. So eto po, pagdating dito eh pansin nyo naman sementado na. Hanggang doon na to sa dulo sa may highway. Sa Embalte, Embalte Highway yata yan. Hindi ako sure pero ilagay na lang natin sa screen. Double check ko na lang. So ito po yung dulo nung kalsada na pinasukan natin kanina. So pagdating dito eh kakaliwa na tayo. At ito po ang kalsada na sinasabi ko kanina. Ano nangyari dito sa mga to? Doon sa kabila, pumasok sila doon. Napakaputik po dyan. Eh pinilit nila eh. Sabagay hindi siguro nila alam yung ano, daanan. Pumasok sila kasi naglilinis sila ng gulong eh oh. Anyway, diretso na po tayo. At nakatagos naman sila. <laughs> Hindi nila siguro alam yun, yung dinaanan natin na shortcut. Malamang hindi talaga nila alam. Dahil kung alam nila yun, eh hindi sila dadaan dyan. So yun na nga po, at pagdating natin dito, eh kakanan na tayo. So dito po ay kakaliwa na tayo. At eto pong dadaanan natin ay karugtong pa rin ng bypass na dinaanan natin. Pero hindi po natin ito dedire-diretsuhin hanggang sa dulo. Meron po tayong kakaliwaan dito na kalsada. At tutok lang po dahil medyo malapit lang.
Well, maybe it was fate when you walked in the I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold. All those little moments, the bus you didn't catch, me looking over my shoulder just at the right time. Those little moments all led me to you, only God knew.
So ito po yung landmark nyo. Etong puno sa kaliwa, ito. So paglagpas po niyan, meron ditong kalsadang pakaliwa at kakaliwa na rin tayo dito. So hindi ko pa pala nabanggit, ang labas po natin dito ay malapit na sa arko ng San Miguel. Sobrang napakalapit na. So dire-diretso nyo lang po ito pagkaliwa nyo doon hanggang sa marating natin yung intersection. Eh, ito pong lugar na to, eh walang ka-traffic-traffic at napakadalang ng dumadaan. Kaya po masasabi ko na mabilis ang biyahe rito. Yun nga lang, hindi ko masasabi sa inyo kung gaano kabilis dahil alam nyo naman po na nagba-vlog tayo, so hindi po accurate sa atin yan yung oras dahil madalas po pahinto-hinto at minsan nagdo-drone. Kaya po hindi ko masasabi kung gaano katagal yung biyahe. So yan po ay depende sa inyo kung wala kayong mga lakad at kung gaano kayo kabilis magpatakbo. So pagdating po natin dito ay kakanan na po tayo. At pagkakanan po natin ay dire-diretso lang ulit. So madadaanan natin dito ay almost ano, palayan at maraming kabakahan, ayan. Pero malamig po, hindi po kagaya dun sa kabila na medyo mainit kasi sobrang dami ng sasakyan sa Maharlika Highway. Although ang labas natin dito ay Maharlika Highway pa rin, pero napakalapit na natin sa kabayanan ng San Miguel. So dito po ay dire-diretso lang ulit. Huwag kayong kakanan, diretso lang. Ingat lang po sa mga aso, medyo maraming aso dito. So malapit na tayong kumanan. Siguro hinto muna tayo at mag drone shot muna tayo. Yun, ewan ko kung pansin nyo, may mga tricycle doon banda. Doon na tayo kakaliwa.
Alright. Isang mabilisan lang po. At diretso tayo sa biyahe natin. So nakita nyo na kanina sa drone shot, merong kalsada papakanan, meron din papakaliwa, at kakaliwa tayo dito. At pagkatapos po natin kumaliwa ay dire-diretso lang ulit. Medyo hindi lang maganda yung kalsada rito. Kaya kung four wheels ang dala nyo, eh medyo tatagtagin kayo rito. Pero kung naka two wheels naman kayo, eh wala namang problema dahil pwede naman iwasan yan. Ouch! Teka lang. Yung aking check engine ay hindi nawawala. Kailangan munang mawala ka. Okay, let's go again. Para siyang nag-stuck eh. <laughs> Diretso lang po. Ang mali ko, hindi na naman ako nakapagbaon ng tubig. <laughs> Anong oras na? Magte ten. Naku po. Tag-uhaw na naman ako nito. Mahal pa naman ang buko. Alam mo yun, pagka bumibiyahe ka, yung mga buko nasa twenty, thirty yung presyohan. <laughs> Grabe, malala. <laughs> Presyo ng isang mineral water eh.
Wow! Yun yung delikado. Mga aso biglang tumatawid eh. So pagdating nyo po rito, ay may aso. Huwag po kayong kakaliwa. Diretso po tayo dito sa kaliwa. Ay, sa kanan. I mean kanan. <laughs> Kanan po tayo. At napakalapit na po na ito. So kanina kumanan tayo. Ang gagawin nyo doon ay dire-diretso nyo lang yung kalsada hanggang dito. At ang labas kasi nito ay sa Maharlika Highway na. So dire-diretso nyo lang po yun. At madadaanan nyo ang Anyatam Barangay Hall. So diretso pa rin po tayo dito. At papasok na po tayo sa Maharlika Highway. So kung mapapansin nyo doon sa bandang unahan natin, marami na sasakyan. Ayan. Sa bandang kanan. Ayan. Ayan na po ang Maharlika Highway. So palabas na tayo dito. Buti na lang makulimlim. Hindi masyadong nakasikat yung araw. So dito po ang labas natin. At syempre papakanan na tayo dahil papunta tayo ng Nueva Ecija. At itong pakaliwa natin, ito po yung papunta ng kabayanan ng San Ildefonso. So ito po yung tulay. So kung kayo ay mga rider at madalas kayong nagra-rides papunta rito, papunta ng Norte, Nueva Ecija, Dingalan, eh siguradong pamilyar na pamilyar na sa inyo yung lugar na to. So medyo nakaiwas tayo sa traffic dyan sa kabayanan, sa proper ng San Ildefonso. So ang gagawin natin ay hanggang San Miguel lang ang ating video dahil alam ko na pamilyar na kayo lahat, lalo na pag mga rider kayo na gala. <laughs> Yan, siguradong alam nyo na tong lugar na to. So pagkanan natin doon ay napakalapit na natin sa arko ng San Miguel. Alright. At eto na po, kung nakikita nyo yung signage ng Cabanatuan Robinsons Gapan. Paglagpas po niyan ay arko na ng San Miguel. So dito sa arko na to eh madalas din may mga naghihintuan ng mga rider para picture picture, souvenir. Pero tanghali na kasi at saka araw ngayon ng linggo, kaya wala na mga rider. So eto na po ang San Miguel, Bulacan. At dito ko na rin po tapusin ang video ah, para sa dagdag kaalaman na Hindi pa natin alam yung ibang mga daanan shortcut. Kung ayaw nyong ma-traffic, lalo na pagka weekdays at hindi truck ban, ibig sabihin yung mga truck eh nagsasabay-sabay sa paglabas. So medyo nagkaka-traffic po dyan sa bayan ng San Ildefonso. So pwede nyong gamitin yung dinaan natin na alternatibong ruta. At maraming maraming salamat po. At dito ko na po tapusin ang video. At kung nagustuhan nyo to, please pa-like, share, and subscribe na lang po sa channel. And then magkita-kita po ulit tayo sunod na video. Maraming maraming salamat po. Peace out.